Hello? Okay na? Ano? Pag-isip-isip ka ba sasabihin mo sa akin? Kapit ko na. Ayaw, dadasal. Takot eh. Kaya mo, hindi kita ano yun. Maaawa ako sa'yo. Ano? Wala palang masabi. Tuloy mo na nga, walang kwenta to. Ayoko. Hindi mo kaya umarte eh. Kasi artista ako. Hindi mo kaya gayahin.
Meron.
Sorry, sorry, bro.
<laughs>
Sorry, sorry.
Kaya mo na yan, tol.
Kung mo lang, gusto ko lang hanapan mo ako ng lighter dito at mag-isip mo.
Yun.
Yun lang ang gusto ko.
Ota.
Ano? Yung paggagawa.
Kaya pa kita mapapaluan mo.
Hindi, hindi ka ano, hindi ka sincere sa pag-sorry. Kung sincere ka, ihanap mo ang lighter.
Ah.
Ganyan lang. Anong sorry mo bunga nga lang yan. Labas sa tenga, pasok sa tenga.
Huwag nga lang yan, Leo, bait ba ako?
Labas sa iyo.
Tony!
Ano lang yung ginagawa mo, pare. Hindi totoo yan. Hindi na. Cut mo na. At walang mangyayari dito.
Lahat mo na siya.